Nagpapadagos na ang declogging activities kan Naga City Solid Waste Management Office sa mga kanal sa syudad tanganing maibitaran ang mga pagbabaha. Ang mga personahe kan opisina igwa subuot ni naobserbaran sa mga nakakabagat sa agihan kan tubig. An iba pang detalye, aramon ta live ki Jessica Calinog. Jessica?
Kate, apwera sa mga plastic na bote kan mineral water, nanonotaran man subuot kan Naga City Solid Waste Management Office an mga natitipon na sebo o itong nagtagas na lana duman sa pirang drainage na saindang piglilinigan. Sa bulan nin Agosto, pigaantisiparan na mamamatean an epekto kan La Niña. Kabali na diyan an mga pagbaha na posibleng darahon kan mga pag-uuran. Kaya an mga personahe kan Naga City Solid Waste Management Office, labo-labo naman an declogging operations sa mga kanal sa syudad, nganing masyerto na mayong nakabagat sa agihan kan tubig.
Diyan sa may household communities, may mga nagtaragas pong mga cooking oils. Ang nangyayari po kaya, pig-uula ang cooking oil sa mga drainage. Ay diyan po sa drainage sa irarom, malipot po diyan.
Sigon sa declogging team, duwang klase nin sebo an nanonotaran ninda sa mga kanal. Igwang naglalataw sana na kulay puti, mantang igwa nin nakalubog na natitipon, asin garo nagigin semento an itsura na iyong dakulang angat sainda.
Magkaigwa man po sindang isuway po ninda itong mga sagmaw ta iyo po ito ang nagigikan kang mga sebo, itong gray saka white.
Sinda dayan, pasiguro man daa pirmi, ta pag nabarahan an saindang lababo, sinda man sana an masasakitan.
Pinaghihiwalay mi lang po yung mga tira-tirang pagkain po, tulad ng mga buto, tapos mga gulay. Kasi may nakuha man po dito yan, pang ano na sa aso.
Hagad man kan SWMO an tabang kan mga barangay asin kan mga residente mismo sa pagmantener kan kalinigan sa saindang kapalibutan. Magin responsable sa pag-apon kan mga basura, siring man na obserbaran an proper waste segregation. An saro pa, Kate, na pakiulay man kan declogging team sa mga Nagueño na kun mapupwede, di naman ninda pagtanuman itong mga porsyon kan sidewalk na igwa nin drainage o kanal. Ta pag oras kaya kan declogging, nasasakitan naman sinda na bungkalan ini, asin masakit naman para sainda na maabot itong katahawan kun halimbawang may natipon duman na mga ati. Kate?
Diyos mabalos, Jessica.